Aries, kung meron ka pang deal sa ibang tao ngayong araw ay gawin mo dahil magagawa mo makagawa ng swerte para sa iyo, at iwasan mo lang maging makakalimutin dahil baka doon maabala ang ibang dapat na gagawin ang pahiwatig, at kung may plano na isang bakasyon ay pwedeng gawin magkakasama kayo ng masaya, at magbibigay ng aura ng ikakasaya ng bawat kalusugan, at bonding ng good vibes ng swerte sa pamilya ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay pagsisinop, wala kang dapat tulungan at walang pagpapautang sa ibang tao, dahil may dalang swerte ang mga hawak mong pera ngayong araw, para sa pag-unlad. Sa trabaho, huwag kang aasa sa mga sinasabi ng kausap na kasama sa trabaho, kahit mabait sa iyo baka maunahan ka niya sa pag-asenso. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 20, number 12 at number 39. Taurus, pag may deal ka at mga dating kausap pa rin ay dapat ka ring makapunta, may senyales na may mapag-uusapan, na maayos na at baka makagawa ng deal nakikita na ng pera. Iwasan mo lang makipagkasundo kagad ngayong araw, na may pirmahan baka magkaroon ng kagipitan sa hinaharap, sa ibang araw na gawin, at pag-aralan pa para makasigurado ayon sa iyong gabay. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya kung hihingi sa iyo ng tulong, ngayong araw na magpasama sa gagawin na transaction dapat ay umayon ka kagad na samahan para okay ang inyong magagawa. Sa trabaho ang pahiwatig ay iwasan mo lang ang kasama sa trabaho, na mahilig magsalita na siya ang mahusay, at laging madaming nalalaman, senyales siya ng away at gastos, mas mainam na dumistansya ka. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 36, number 21 at number 10. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay pag muli kang bibisitahin ng dating nakakadeal o may tagpuan kayo ay iyong puntahan, may idea siya na naaayon sa iyong mga plano na magkakatulungan kayo ng kausap kung may project na gagawin, at ngayong araw ay masaya na makasama mo ang magulang, dahil kung may ibibigay na bagong kaalaman sa pagkita ng pera ay pabor sa iyo, at may good energy ka na magbigay ng advice sa mga minamahal para mapasaya nila ang kanilang magagawa ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ang pahiwatig ay pag-iingat sa mga gawain, huwag kang basta gagawa ng mabilis dahil baka doon mag-umpisa ang iyong suliranin sa mga dapat na gagawin, gumawa ng dahan-dahan at nang makatapos sa buong araw, nang walang maging suliranin. Sa iyong pera ngayong araw ay bawal sa iyo ang magpautang, at magpalabas ng pera sa ibang tao nang makaiwas sa problema at pwedeng kagalit na tao na iyong kaibigan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 14, number 24 at number 10. Cancer, ngayong araw ay wala munang gagawin na pagtitiwala sa ibang kausap kahit pa mga matagal na kaibigan, para mawala ang pagkakataon na mabigyan ka ng suliranin sa pera o mga bagay na mahalaga sa iyo. Pag-iingat ang pahiwatig, at ngayong araw kung may plano na kasama ang anak o minamahal, napupuntahan na usapan para makaalam ng bagong idea ng pagnenegosyo, ay dapat na kayo ay makapunta ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ay maganda ang araw pag-unlad para sa iyong nagagawang kasipagan. Hangga't nangangarap ng pag-asenso ay laging masipag na nakakalapit sa pag-asenso, dapat ay huwag magbabago ang ugali. Sa pera ngayong araw nang makaiwas sa problema at pagbagal ng pasok ng pera, ay huwag magpapautang, huwag tutulong sa ibang tao, unahin ang pamilya, nang tuloy-tuloy ang pagkakaperahan ng maayos. Sa pagmamahalan, ay masaya ang araw ang pahiwatig, maging mas mahaba ang pasensya ng walang maging tampuhan, at laging mapupuno ng positive energy ng grasya ng pag-ibig sa bawat isa. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 25, number 7 at number 39. Leo, ngayong araw ang pahiwatig paggagawin na usapan sa pamilya kung pagkakakitaan ay dapat na mas maaga ka dahil baka magkaroon ng kasunduan na magawa kung matutuloy o hindi ang dapat na gagawin ang pahiwatig, at kung gagawa ng usapan sa ibang tao na inaasahan mong okay ay pag-iingat pa rin ang pagbibigay ng iyong mahalagang nalalaman, para safe ka ay sa iyo ang tagumpay pa rin sa hinaharap ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan, ngayong araw ang pahiwatig ay may magandang enerhiya, ang miyembro ng pamilya sa usapang pera at sabihan lang na maging wise sa gagawin na humingi sa iyo ng advice paggagawa ng desisyon, nang maging mas masaya ang resulta. Sa trabaho, ngayong araw ay maging mahaba ang pasensya at maging masinop sa ginagawa, dahil hahangaan ka ng boss at kung masisinop ang magagawa ay makakatulong sa iyo sa hinaharap sa hanap buhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color blue, number 26, number 14 at number 37. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ang iyong ibang pangarap, pag gusto makagawa ng other income, para sa pamilya. Kung hindi mo talaga matutukan ay huwag na muna mangarap dahil mahihirapan mong mapag-asenso ang pahiwatig, at ngayong araw ay bawal muna ang pagpirma ng mabilisan desisyon, wala sinyales na magagawang makaasenso ng mabilis, at huwag din gumawa ng kabaitan sa mga kakilala kahit matagal na dahil maabuso ang iyong kabaitan, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa trabaho, makinig kang mabuti sa mga masasabi ng iyong boss, dahil kung makakalimutan mo ay pag-umpisahan na mahirap na gawain sa iyo ngayong araw sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, ay bawal muna ang berwan hangga't magagawa dahil senyales na pwedeng doon mag-umpisa ang hindi pagkakaintindihan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 19, number 25 at number 21.
Libra. Ngayong araw sa mga gawain basta huwag kang gagawa na ikaw ang dahilan na malate sa usapan o mainis, para ang swerteng araw ay magtuloy-tuloy na ang pahiwatig, at ngayong araw ay okay ang ugali na laging maagap lalo na sa mga kakausapin na kapatid, o kamag-anak, dahil may aura sila ng swerte na magagawa mong malalaman na makakatulong sa iyong ibang gagawin ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa iyong pera ay maging masinop ka ngayong araw, huwag magpapautang sa ibang tao, nang hindi ka makaranas ng problema at makakaaway na tao. Sa trabaho walang senyales na problema, laging maaga kang pumasok, ang magbibigay sa iyo na makaungos sa pag-asenso sa ibang kasama sa trabaho, at ang iiwasan mo lang ngayong araw sa trabaho, ay makisama sa alam mong gastos, lagi gusto ng kasama sa trabaho, baka hanggang bahay ay magkaroon ng suliranin. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color silver, number 20, number 24 at number 35. Scorpio. Ang pahiwatig ng iyong gabay may maganda kang swerte sa mga gustong gagawin ngayong araw, basta may mahabang pasensya at malalaman mo ang tamang gagawin ang pahiwatig, at ang isa lang na iiwasan ay sumama sa kaibigan na pupunta sa malayo dahil senyales na gastos sa iyo, at walang makukuhang naaayon na resulta. Pag may gagawing pirmahan ay dapat na magawa dahil okay naman ang magagawang pag-asenso para sa iyo ayon sa iyong gabay. Sa tahanan sa pamilya, ang dapat gawin ng miyembro na pagkakakitaan o paghahanap ng trabaho, dapat ay ipagpaliban na muna na iyong sabihan dahil mahina ang aura ng swerte sa kanila ngayong araw, at bahala sila kung susundin ang iyong advice. Sa trabaho, dapat lang ay maagang nakapokus sa mga dapat gagawin, nang walang masabing ikakalungkot ang boss mo sa iyo, at sa pera ay minamahal lang pwedeng mabigyan para ang swerte ay laging maiipon ninyong dalawa sa gagawin na plano na pagkakakitaan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 25 at number 30 at number 18. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig dapat ay maging matalas ang mata sa mga makikita dahil may idea kang magagawa na ibang negosyo. Pag napag-aralan ay pwede mong magawa basta may hilig kang magnegosyo ay magagawa mong makatulong sa pamumuhay ang pahiwatig. At ngayong araw ay may maganda kang enerhiya pag dumating na deal ay iyong puntahan, nang makagawa ka ng umpisa para magkaroon ng plano pag gustong ituloy ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa mga miyembro ng pamilya, ay maganda ang buong araw nila, may aura silang masaya sa mga gagawin, basta iyong sabihan na laging maaga sa dapat na pupuntahan.
Sa iyong pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid, kung ikaw ay lalapitan at lalong magbibigay ang gabay na magiging sagana ang grasya ng katalinuhan, at ikakaganda ng kalusugan. Sa trabaho, ay normal na araw sa mga gawain, okay na matatapos mo ng maayos, umiwas ka na lang sa usapan na pag-utang ng pera dahil senyales na mahihirapan kang mabayaran kung magpapautang ka. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 20, number 18 at number 43. Capricorn, ngayong araw sa usapan na iyong pupuntahan, ay maging relax ka lang para hindi ka mapasok ng ikakalito, ilagay sa isipan na sila ang magagawa mong malito para mailabas mo ang iyong kahusayan ang pahiwatig. Pag nagawa mong maayos ay may senyales na maganda ang magiging usapan na makakatulong talaga sa pamumuhay. At ngayong araw ay may malakas kang karisma sa usapang negosyo at sa pamilya. Gawin mo ang dapat ang iyo lang kahinaan tulad ng dati madaling maawa, iwasan ang tao na mahilig humingi ng tulong, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan sa pamilya, ang pahiwatig ay may padating na hangin, na nagbibigay ng karamdaman maging maingat sa kinakain at sabihan na mag-ingat sa pag-uwi ng gabing-gabi, para nang ikakahina ng kalusugan ay maiwasan. Sa trabaho, may senyales na problema na pwedeng mangyari, pag nawala ka sa pokus sa mga gagawin doon pwedeng mag-umpisa ang suliranin, at iwasan mo rin ang kasama sa trabaho na mahilig magsalita ng tukso ng pagmamahalan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 16, number 34 at number 20. Aquarius, may mahina kang enerhiya ng swerte ngayong araw lalo na kung may deal na pera kagad ang involved. Iwasan mo muna para hindi ka mapasubo sa mga makakausap, mas okay pa ang mag-isip ng ibang maliit na pagkakakitaan ng makagawa ka ng umpisa, para sa paggawa ng plano, at ang isa pa na iyong iiwasan ang magtiwala ngayong araw, kahit sa mga kamag-anak para walang maging suliranin sa relasyon, at para na rin makaiwas ka sa gastos ng pera, nang wala nang mababalik sa iyo ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa ibang plano ngayong araw kung makakasama ang minamahal, ay inyong gawin nakagawa na kayo ng transaksyon nakapamasyal pa para mapasaya ang bawat kalusugan.
Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay maging maingat ka sa pabigla-biglang pagsasalita, dahil pwedeng magkaroon na hindi mo maiiwasan, na may magdaramdam dapat ay maging matahimik na maingat para okay ang araw na masaya. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 16, number 24 at number 36. Pisces, may masayang araw ang pahiwatig at may masaya pa na pwedeng may dadating na financial na tulong, at mahina lang ang aura ng swerte sa mga gagawin na deal ngayong araw. Dapat lang na maging mas maingat para maiwasan ang kalungkutan ang pahiwatig, at kung may plano na pagpupundar ng negosyo ay huwag na muna dahil baka mahirapan ka sa paggawa ng pag-uumpisa. Sa ibang panahon mo gawin pag talagang masigla na ang damdamin na gumawa ng negosyo nang magawa mong maging matagumpay, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ang pakikipag-usap sa kapamilya ay dapat na may maunawain na ugali, para walang mawala na aura ng swerte, sa bawat isa ng pamilya, at sa pera ay laging mapagbigay sa minamahal kung may ekstrang pera kung hihingi, nang laging masaya ang grasya ng pera sa tahanan. Sa trabaho ngayong araw ay pag-unlad ang pahiwatig, ang kahusayan sa ginagawa ay laging ituloy, huwag paiiralin ang mag-isip ng katamaran para walang makaagaw sa pangarap na pagtaas ng posisyon. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number 22, number 16 at number 34.